So Idol Kuya Abet, no, before tayo mag-start ha, tanong muna po kayo, ito ba yung kauna-una nyo na Rigid M T B? Ito yung uh, old model ng Merida Big nine. Kasi may nai-check na ako na ano, yung parang newer version, no. Uh, ang year daw nito, uh, based na nakalagay dito, ayan, twenty fourteen pa, no. Ang ganda na pagka ano, no, uh, bilhin nyo kasi ternong-terno doon sa frame.
Ah, terna terna na nakita ko.
Saktong-sakto doon sa frame, no. Uh, Mosso M six na aluminum seven zero zero five. Uh, Vittoria Mezcal na twenty-nine by two point one na tu-, ano, tubeless ready and foldable.
Ah, tubeless ready, ah, foldable.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa ibabike naman natin itong Rigid M T B ni Idol Kuya Abet Cajigas. Yan, so check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Kuya Abet, no, before tayo mag-start ha, tanong muna po kayo, ito ba yung kauna-una nyo na Rigid M T B?
Ah, yan ang una. Yan, yan yung first bike ko.
Uh, bale, ito yung ano, di ba? Yung uh, build bike na dati naka-suspension fork.
Ah,
Tapos uh, nagpalit ng rigid. Uh, bukod dun sa rigid fork, ano po yung mga ibang parts na pinalitan nyo?
nagpalit. Yung hubs, gulong, itong rotor, manibela to, headset.
Mm-hmm.
Alam ko ito, pinalitan na rin eh. Hindi na original niya, pero hindi ako nagpalit niya, kapatid ko.
Ayan naman nag ano, no.
Mm.
Uh, bukod sa rigid M T B, meron pa kayo ibang, ibang bisikleta?
Meron, road bike.
Ah, yun yung ano yata yun, no?
Elves.
Ah, Elves na road bike, no?
Ah, na Elves, ah, na Eglat.
Mm. Uh, so next question naman kuya, uh, saan yung regular na ginagamit tong rigid M T B niya?
Dati, pang long ride.
Mm-hmm.
Ah, tapos nung nagka-road bike ako, pinahinga ko muna siya, ginawa ko siya sa trainer. Tapos ngayon, gagamitin ko ulit.
Ah, dito sa Vermosa, no?
Ah, sa Vermosa.
Uh, ito kasi, mga ilang taon na pala tong bisikleta nyo?
two thousand fourteen pa yan eh.
Ah, matagal na, no?
Matagal na, oh.
Tagal nakatambak niyan, bago ako mag-bike.
Hmm. Buti nagamit kasi parang magkakaroon din kasi ng problema yung bisikleta kapag matagal nakastock eh, no?
Oo, ang tagal siguro na-stuck ng mga dalawa, tatlong taon.
Ah.
Nakatambak lang dun, ta's nung nag-pandemic, nakita ko siya nakatambak dun, ginamit ko, inab ino inayos ko na lang.
Hmm. Buti at least ano. Kasi yung na, na-experience ko kasi dati yung dati kong pinakaluma na bisikleta, kapag matagal na stock, parang tumitigas yata yung grasa nun sa mga bearing-bearing, no?
Oo, pina-ano, pina-overhaul ko rin nung ano, nung bago ko ginamit uli yan.
Hmm.
Una kong binili diyan gulong.
Ah, ito, ito, ito yung gulong.
Oo, gulong Kenda dati gulong yan, eh.
Ah, yung stock, no? Yung stock dati ng uh, build bike.
Pudpud na parehas, pero maganda maganda sana yan kaso pudpud na lang talaga. Tsaka ano na, otso na.
Hmm. Ano pala, saan nyo pala na long ride tong ano, rigid M T B niyo?
Na ano na yan, ah, Repal, Sungay, Sampaloc, Cavite Loop dati.
Layo na pala, ano, no?
Hmm, pati sa Calabarzon Road nai-ano ko yan.
Eh, yun yung before kayo mag uh, bumili ng road bike, no?
Oo, bago ako bumili siguro mga ten months ko rin nagamit yan nung ano, mula August hanggang April gano'n.
Hmm.
Tagal din.
Tagal din, ano? Yun nga, ito yung uh, general background sa kanyang rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ito yung uh, old model ng Merida Big nine. Kasi may nai-budget na ako na ano, yung parang newer version, no? Uh, ang year daw nito, uh, based na nakalagay dito, ayan, twenty fourteen pa, no? Uh, aluminum sixty sixty-one, yan nakalagay dyan. Uh, pag twenty, twenty-niner nga, no?
Hmm, twenty-nine.
Pag Big nine, automatic, automatically twenty-niner, no?
Automatic yan, ah, twenty-niner.
Uh, yung size, yung particular size nito, uh, size seventeen, no?
Hmm, seven.
Size medium. Uh, non, ano, straight or non-tapered yung head tube. And syempre old school to, no? All external cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is I S or international standard. Ah, uh, next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ang ganda na pagka ano, no, uh, bilhin nyo kasi ternong terno do sa frame.
Ah, terna terna na nakita ko.
Saktong-sakto do sa frame, no. Uh, Mosso M six na aluminum seven zero zero five. Universal size or one size fits all. So ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Uh, yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. And so next naman ito kanyang cockpit. Ito kanyang manibela is uh, Pro Koriak na aluminum, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Uh, ano to eh, straight na may konting back sweep. Uh, ilan, ilan po yung lapad po nito? Ilang millimeters?
six twenty.
Ayun, six hundred twenty. Uh, next naman ito kanyang grips. Ito yung fan. Ito yung fan na double N, no?
Oo, double N.
Double N, ah,
Sa ano yan, Cartimar, Cartimar ko binili.
uh, ah, sa Leveriza ba yun?
Paulinas.
Ah, sa Paulinas, okay.
Oo, Paulinas.
Yan, ito. Uh, maganda yung ano, maganda yung pagka-grip nitong uh, handlebar grips ni Kuya, no? Next naman ito kanyang stem, ito yung stock ng ano, no, ng Merida, yung Merida Comp.
Hmm, kita ko.
Ang haba na, ang haba daw nito is eighty millimeters. Then yung pagka-angle nito, uh, negative seven degree. Yan. Uh, next naman ito kanyang integrated headset. Ito yung Saturn na sealed bearings.
Ito naman kanyang seat clamp. Ito po ba yung ano, no? Stock ng Merida na aluminum, uh, quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter.
Ah, stock pa rin ah.
Ah, uh, ito po kuya, stock din ng Merida do, no?
Ah, stock din yan. Merida comp din yan.
Na, na repaint lang eh, no? Uh, twenty-seven point two millimeter ang taba. Pag alam ko three hundred fifty rin to eh. Pag stock. Pag sa build bike, three hundred fifty millimeter ang haba.
Hindi yan, four hundred ata yan.
four hundred ba yan?
Sinukat. Oh, sinukat ko yun eh. Nung in, in, ano ko.
Ah, sinukat nyo? Ayun daw, four hundred millimeter daw ang haba nito na setback na may single bolt clamping system. Ah, ito naman kanyang saddle. Ito yung stock din ng Merida. Ibig sabihin, ilang taon na rin to, no?
Oh, ganda no, ganda.
Ganda pa rin, ano?
Oh, masakit na sa puwet.
Ganda pa rin, no?
Hindi, hindi sukat sa akin.
Ay, mm, yung hubog siguro. Hindi.
Mm, kasi ano yun eh, one forty-five. Ah, ano ko, one forty-two ko eh.
Hmm.
Sa road bike ko kasi one forty-two, hindi nasakit ang puwet ko. Diyan lang.
Okay.
Uh,
Da, ano sa siguro sa hulma lang ng ano no, sa saddle, hindi lang ano, hindi lang ano tawag doon, hindi siya compatible sa ano sa pwede, no.
sa Holma. Mm.
Ayun, walang butas sa gitna. Uh, malam oh, ayun, malambot, no, pero less flexible.
Pero ang ganda pa rin. Ang tibay.
Ayun nga, uh, steel railings.
Tibay.
Yung matibay ilang taon na, no.
Ang tibay, ilang taon na. Tingnan mo, two thousand fourteen pa yun, ganyan pa rin.
Wala pa nga yung parang ano eh, nung naglulutong-lutong, wala pa eh.
Wala, wala.
Wala, no, ganda, no. Ayan, so next naman, proceed tayo sa kanyang drivetrain. Ayun nga, uh, uh, ano to, two, two by, three by.
two by.
two by, ano, two by ten speed.
ten speed, ah.
Yan, so may makikita nga kayo na front shifter, front derailleur, at saka extra chain ring. Ito kanyang uh, shifters, uh, SRAM X five na two by ten speed na. Uh, next naman ito kanyang M T B crank. Ito naman ay Shimano Deore na ang model ay, ano nakalagay dito? M six one zero ang nakalagay dito. Yan o, F C, yan ang nakalagay, F C M six one zero na one hundred seventy-five millimeter ang crank arm na Halotech. Then itong bottom bracket ni Kuya, mukhang Shimano B B, ano, uh, Shimano B B fifty-two na Halotech threaded bottom bracket. Uh, ito po ninety-six B C dito, no. Pagkala ko ninety-six B C dito eh.
twenty-six, ah.
Uh, ninety-six B C D para sa isang chain ring, then sixty-four B C D para sa granny ring. Uh, next naman ito kanyang front, uh, front derailleur, ito yung SRAM X five na pang two by na low clamp na top pull, yan, top pull or top swing.
Top full pala yun.
Mm. And next naman ito kanyang M T <laughs> ayan na, M T B clipless pedals, ito yung Shimano P D M five forty. Ah, uh, next naman ito kanyang chain based doon sa picture niyo kuya, no? Shimano H G fifty-four. Pagkala ko Shimano Deore yung series nito eh. Na ten speed. Ah, uh, next naman ito kanyang M T B cassettes, M T B cassette sprocket po ba ito?
Ay, ano, ah, Sunshine.
Sunshine, no?
Mm, Sunshine.
Na eleven thirty, mukhang eleven thirty.
eleven thirty-two.
Ah, eleven thirty-two na ten speed.
Ah.
Ah, uh, ito naman kanyang rear derailleur, ito yung SRAM X five na pang ten speed. Ah, ito nga, so ito yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa wheel set, so mag-start muna tayo sa gulong.
Uh, Vittoria Mezcal na twenty-nine by two point one na tu-, ano, tubeless ready and foldable.
Ah, tubeless ready, ah, foldable.
Eh, next naman, ito, itong kabuuan ng rim set to, ano to, uh, stock lahat ng Merida, no?
Stock yan. Ah, stock yan. Ah, Alex Rim.
Ayun, uh, ano pala, no, pag Merida, Alex rims, aluminum double wall, thirty-two holes, no? Itong rims na to, ano rin, no? Uh, tubeless ready rin. Hindi.
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Ah, hindi na, ano, kasi matagal na, no?
Hindi ko, ah, tagal na, hindi ko.
Uh, ito, stock to na Merida na spokes and nipples.
Ah, stock din yan. Ah, ay, maganda rin.
Ito yung sinasabi niyo in-upgrade niya, no? Yung hubs. Uh, Speed one Torpedo na eight poles kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, ah, kuya, kapag naka free wheel.
Ah.
Paikutin natin.
Ngayon na?
Apa.
Mamaya. Ah, ngayon na.
Yan guys, yung tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs kapag naka free wheel. Dahil lasa lang sa kanyang brake set. Ito po yung brake set niyo, stock na Merida, no?
Mm, Tektro.
Na Tektro. Anong, anong ba? Anong pagkabasa ko dito? Tektro Shuriga. Yan, Tektro Shuriga. Na hydraulic brakes and dual piston. Ah, uh, nasa lang sa rotors. Ito yung pinalitan yung bago, no?
Mm.
Ah, uh, ito yung Pro by E N na uh, one hundred. Ito may ano, no, may cooling fins, no?
Ah, may cooling fins.
May cooling fins na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na ayun, floating and ball, ball type disc brake rotors. Ah, uh, so idol kuya, magkano po yung total cost po nitong Merida nyo? Yung upgraded na kung natatandaan niyo ba?
Hindi na.
<laughs>
Ah, upgraded. Kunti lang kasi. May naanak ko lang sa kapatid ko to eh.
Ah, magkano po ba yung stock nito na binili niyo?
Teka. Siya bumili, mga twenty-five ata nung binili niya.
Ah, twenty-five.
Oo, nung binili niya noong araw pa.
Siguro ano, tansya ko additional four to five thousand.
Hindi, ito. Gulong.
Kasi yung fork nito medyo mahal yung fork eh.
Hindi, ang gulong nito, two four isa eh.
Ah, two four.
Oo.
Magkano yung, magkano yung fork ninyo?
Yung fork nasa two plus eh, di ba? two plus.
Ah, two plus, mga ganun yun. Et, eh, ah,
Tapos ito, seven fifty. Tapos ito, bili ko one five.
ah, one five.
Tapos ito, mura lang to. three hundred. Ito, three K ata to.
Okay.
Oo.
Yung gulong nga ulit, magkano ulit to?
two four. Ngayon, nag-sale na tayo, one nine na lang.
Okay. Bali siguro eight thousand siguro ang estimated natin na increase, no?
one nine isa.
Kasama na yung upgrade.
Ah, ganun siguro.
Yan. Ito nga guys, ito nga yung uh, Merida Big nine uh, twenty fourteen uh, model, no, na rigid M T B, the Idol Abet Cajigas. Yan guys, na na-check na natin itong uh, twenty fourteen model na Merida Big nine Rigid M T B ni Idol Abet Cajigas. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So kuya, mag-shoutout po kayo.
Shoutout sa asawa ko. Pambili ng ano, gamot sa ano, sa bike.
Spike. <laughs>
Kailangan pa eh, oh, maraming pang papalitan. <laughs>
Eh, pag napalitan na, ano, i-update natin, <laughs> update bike check natin, no?
Ah.
So salamat kuya sa pag uh, bike check ng M T B nyo.
Thank you, thank you.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.